Bok, titingin ako ng flight natin. Pero malamang bukas na tayo makakuha ng flight. Oh, Enriquez, anong plano mo?
Magpapaiwan ako, sir. Hahanapin ko si Rin sa Switzerland.
Mag-isa lang kayo, Ma'am Bobby? Alam niyo, idol ko talaga kayo. Kung pwede lang ako sumama sa inyo, eh, gagawin ko.
Naku, Selena. Ayoko nang ilagay pa sa peligro yung buhay mo. Malinaw naman sa akin ang priority ng misyon na ito. Eh, maiuwi ka. Sige, sir. Mag-i-empake na ho ako.
Sigurado ka na ba, Enriquez, dyan sa plano mong yan? Ako naman, willing naman akong iwanan yung credit card ko sa'yo dahil malaki naman yung credit limit ko. Eh, kaya lang, anong plano mo? Lulusubin mo yung mga kalaban, yung mga sindikato mag-isa?
Kailangan kong iligtas yung kinakapatid ko, sir. Ayoko nang malagay sa peligro yung buhay ni Selena.
Diyan sa desisyon mong yan, handa ka bang masuspinde?
Pasensya ka na, Enriquez. Kami, kailangan namin bumalik sa Pilipinas. Basta tawagan mo lang ako kung may kailangan ka. Ha?
Sige, sir. Ingat kayo.
Sige, sige, Enriquez.
Sige, sir.
Enriquez!
Sir.
Eh, total, nasuspindi na rin naman ako nun. Okay lang naman siguro na maulit yun.
Salamat, sir. Salamat. Eh, kayo, sir.
Ano? Hindi pa ako nasususpinde pero anong gagawin ninyo kapag wala ako? Eh ako naman yung pinakamagaling sa ating tatlo. O sige, sige. Sasamahan na rin kita.
<laughs> Thank you, sir.
Ba't sa akin, apir lang. Sa kanya, hug.
Okay na yun, Bok. Enriquez, sasamahan ka namin.
Ililigtas natin si Rain.
Salamat, sir! Thank you!
Naku, naku. Sabi na nga ba, nahiya ka lang kay Bok kanina. Move on na, may Cecilia na ako.